Hello mga guys, mga amiga, amigo. Ah, bumalik tayo dito sa pick up, no, kasi nag-request kasi ako sa kanya ng injector socket. Yan. Ito po yung bago niyang dating. So nangyayari po, papalitan natin ng injector socket kasi po yung kanyang mga injector socket sa kanyang makina ay tali-tali lang po ng cable tie yan kasi naglulusta kasi yan eh. Hindi naman siya naging check engine na. Ang gusto ko lang mapalitan na itong bago para tumagal. Kasi dito ang nagiging dahilan pag nag-shorted dyan, nagkaka-check engine. So pakita ko muna sa inyo bago ko gawin kung nag-check engine ba siya, di ba? Yan. Kaya nag-request ako sa kanya, matagal kasi siya nakabili. Kasi oh, wala kasi mabili dito. Ginawa niya, order siya sa online. Yun lang din ang bakante niya, dumating na. Kaya ako ay napunta ho dito. Check natin ha. Pakita ko sa inyo ha. Yan oh. Diba po, may check engine yan. So papandarin ko. Kahit sabihin natin walang sira yan, nag-request ako papalitan po ng ating injector socket. So ngayon yan, may check engine, pandarin ko ha. Diba, nawala. So ibig sabihin no, walang problema. Kaka-power naman yan. Ito po yung ginawa ko, binalikan ko lang. Ngayon, dumating ng kanyang injector socket. Ngayon po, magpapalit ako doon para magiging safe sa biyahe. Ito po yun, dumating ng kanyang injector socket. Kita nyo naman, tinatali lang talaga yan. Oh. Isa, nakatali. Dalawa, nakatali rin. Pangatlo.
Kita na.
Kaya, ayun, kasukat din nga.
Ay, siyempre, nakalagay diyan ko nung model eh.
Oh, sakto. Ayan po mga amigo, amiga, sakto po yan kanyang injector socket. Magpapalit ng bago. Yan. Ayun natin dyan. Patatandaan lang para hindi maligaw. Ah, yan na, naputol na ho. Pinutol na. Triple J. Palit tayo ng injector socket. Kasi pag hindi natin palitan yan, eh mamaya gamitin kasi ito malayo, umilaw yan. Pa, patapuntahin pa ako doon sa, halimbawa pumunta ng Baguio, di papuntahin ako sa Baguio. <laughs> Hirap na. Ngayon lang po dumating yung kanyang pyesa. Wala kasi bakante lagi may-ari. Ngayon lang ho ang available niya, kaya tahan. Wala lang hinang, pwede na yan. Basta maayos lang ipit sa kanyang wire. Pipisilin maigi, tapos liko, bago tape. Ayan. Mga mahina na kasi sakit eh. Ganyan lang po, magpapalit to, tatandaan lang yung kanyang lock niyan. Dito nakaposisyon yun, di naputol sa kabila. Iba na kasi kulay nito eh, kaysa yung kanyang original. Putol tayo dito, huwag lang natin ipantay para sigurado dito tayo allowance.
Shout out dyan sa mga ating amigo, mga amiga. Ay, lahat yan. Salamat naman sa mga nagpapansin nito, mga suportahan nyo. Ito po, basic-basic na to. Kahit basic, ingat lang po kasi ano to eh. Ah, sensor type na kasi ito. Filter box. Yan. Tapos, apat po yan, ano? Papalitan yan lahat. Apat. Isa lang ang pinakita ko sa inyo. Pagka ganun lang naman magpalit, nakita nyo na yung lahat, yung iba, ganun din ang gagawin. Number two po yan, ano? Mamaya balikan ko kayo na mapalitan na lahat yan. So, magtitip na tayo, no? Yan. Pak. Na nang harness eh. Wala akong makita harness. Para balot sa wire. Okay. Pagkatapos na itong lahat. O, yan na po mga guys, amiga, amigo. Nagpalit na po ako ng kanyang injector socket. Ito na po yung kanyang luma, no? Yan po, yung sinabi ko sa inyo, babalikan ko kayo pagka nakakabit na. Ito na po. Nakakabit na. Isa, dalawa, tatlo, apat. Pasensya na po. Ako lang kasi mag-isa ngayon, ano? At uh, mapapaandar na tayo, no? Yan. Ang gamit na. Naglulus. So, protection lagay. Ay, naglulus lang siya. So, baka mamaya, umilaw yung check engine. Ito naman po, wala na itong ilaw. Kaya lang, nag-request ako sa kanya kasi matagal na kasi ito palutong ngayon sa usapan lang po ito at uh, dumating na kasi yung pyesa. Andarin natin, no? Ya, baka mamaya eh pagpalit eh baliktad, no? Posible ilaw yung check engine. Baliktad yung wires. Yung wire kasi niya magkakaiba ng coding. Hindi na tulad dati. Kasi replacement na yung kanyang ating injector socket. Yun. So ayan po, no. Uh, check engine, battery, indicator, handbrake, langis, no? Ito rin natin. Ayun. Sold na. Wala yung check engine niya, di ba? Ganun pa rin. Wala naman naging problema to. Kaya lang gusto ko lang mapalitan talaga yung injector socket kasi ito po. Gawa na. Kaya, ayan na po, no. Papatayin ko po uli. Ulitin natin.
Yan, wala check engine talaga, ano? Ay lahat. Ayan boss, tapos na po. Aking working, wala kasi yung may-ari, may nilakad eh. Nagkatiwala lang niya sa akin. Ito ang tiwala niya sa akin. Yan na po. Yan na. So, papatayin ko na po, no? Kakabitan natin yung cover ng makina. No. Ha? Kakain? No. Kakabit ko muna yung cover. Ah. Ayos na to kasi bago ng mga kanyang ano, injector socket. Bawal na bawal kasi magkatubig yung mga harness dito. Pwede siya maglulos ng kanyang connection. Kasi yung kanyang injector socket, dalawang wire lang naman yan. Ito, hindi na pwede ibalik yan. Durog ng durog. Sige ho. I-ano ko lang to. Pandarin natin ulit. Final na final na po ito. Ayun. Ayos. Problem po yan. Okay na yan. Wala namang naging problema nung pinalitan ng injector socket. Yun lang naman. Kaya lang, mag-iingat din tayo magpalit nun. Kaya alam nyo kasi, pag nang oras na baliktad ang wire yan, apektado ang ating mga wires na papunta sa computer box. Magkakaroon ng check engine yun. Sabihin, baliktad wire. Kailangan pagtanggal, picturean mo na kung maaari, tapos putulin. May coding wire naman, magkaiba na kasi yung coding niya nung bago. Dahil replacement lang naman po yung kanyang injector socket. So, ayan na po. Ah, ako po'y pabati no, muli sa mga ating mga boss amigo dyan. Pabati po ako ka, sa may-ari ng sasakyan nito, kay Ambit de la Cueva. Shout out po kay Ambit de la Cueva, pabati po ako sa inyo. At saka kay Henry Rosa Pilias, saka kay Citrix, Lino Peria, pati si Robert Gonzales. Yan, amigo, shout out. Kay Ricky Kundi, yan, shout out sa inyong mga amigo ko dyan. Eric Gapik Pampo, yan po sa Barangay Lamisa. Itong ginagawa ko, Isuzu D-Max, binalikan ko lang po at nagpapalit lang po ako ng injector. Sakit. Kasi balutong na yung injector socket. Request ako sa kanya. Dumating na. Yun, pumunta ho ako. So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. Hanggang dito lang ang aking video. Thank you, thank you. Paki like, share. Maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po, medyo ano na ating pagka salita. Mag-isa lang kasi ako dito. Thank you. Bye-bye.